Good morning, mga master. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga kaganapan dito sa Baliwag. Ha. Sa mga nagtatanong dyan, along the highway tayo, tapat lang mismo ng SM Baliwag. Ha. Eh, makikita nyo rito sa may overpass, tatawid lang kayo. Eh. Ito sa may tabi ng Baliwag Central Terminal, eh, Baliwag Central Terminal. Makikita kagad yung mga manok dito, mga kamaster. Ha. Ayan. Ang ganda ng mga manok dito, oh. Ayan.
Oh, 1,000 lang Dito lang, panalo na siya rito.
Ang ganda ng mga manok, oh.
Ganda babae niya, no?
Ang ganda ng mga sweater, oh.
Di ba umalis si, ano, si Michael?
Ayan. Ang ganda ng mga manok, eh. Ito, may nakita pa tayo. Maganda SBR, oh. SBR, oh. Yung kanawain, oh, 2,000 lang, isang taon na edad, oh. Nakita pa tayong hiraw, oh. Kano yung binibenta hiraw, mga kaibigan? Hiraw. 2.5 naman, ilang buwan na? 10 months naman. Sa mga ito, 2.5 hiraw. Ito, 2,000 kanawayan, oh. Isang taon versus sa 10 months, oh.
Pag-champion na yung tatay niya.
Ha?
Pag-champion na.
Ah, nakapag-champion na tatay, no? Ayan, oh, may history na pala yung manok nito, kaya medyo maganda ang presyo, 2.5, oh. Champion pala ang magulang nito. Ayan, mga kamaster, oh, 10 months old na hero. Ah.
Eh? Nasa may-ari niya?
Kaya na may-ari niya.
Right.
Hindi, yung isa. Diyan, naghahanap-hanap din ako, eh. Mga inahin to ng Texas.
Ah.
Bumibili ng Texas.
Ah, bumibili siya.
Oo.
Hindi, nabili lang niya yan.
Binibenta rin yun, buy and sell yun.
Ha?
Ayan, may mga manok dito, mga kamaster.
Parang labuyo eh.
Ah.
Parang labuyo.
Oh, yung tsura niya, no?
Ah, maliit, ano?
Liit lang, pero mahaba ang katawan. Kaya lalo na ito, SPR, oh, ganda. Thank you, kaibigan. Ere po. Mga manok dito sa Baliwag, ya. Mga kamaster, pakipollow na lang, pakishare natin para marami makapanood. Mabuhay tayo lahat. God bless you all.